Good morning. Ay, good afternoon na pala, no?
Good afternoon.
Ayan, nandito kami sa bahay ni Waway, guys. Ayan. Ma- Mamimingwit kami ng isda. Sasamahan nyo kami, guys. Kami kasi wala kaming mahuli doon.
Parang sisirain mo yan, ah.
Bubuksan na ni Waway ang kanyang...
Baka hindi na yung pinapabuksan.
Saan tayo dadaan dyan? Ah, may daan dyan. Sige.
Inayos mo na yung...
Ay, may magnanakaw, guys. <laughs> Ay, Way, tignan mo muna baka may ahas.
Wala na.
Hawakan mo to.
Sure ka ba?
Sure ka walang ahas?
Wala nga.
Pumupunta ka rito? Tang inis ka, way. Oh my God, Lord.
Sure ka ba? Kinakabahan ako.
<laughs> Tara mo. Kung saan-saan tayo dinala ni Waway. Diyos ko, Lord.
Ayusin mo lang, Way, ah.
Way, ah.
Tabi-tabi po.
Yung tubig ko na. Yung tubig ko na. Tabi, tabi. Grabe. Dito kami sa Masukal dinala ni Waway, guys. Ay, doon. May fish pan doon. Oh. Ayan, guys.
Makapag-vlog. <laughs> Makapag-vlog lang, makapagmingwit lang. Grabe oh. Ito lang talaga matatag kong kaibigan na sumama. <laughs> Ko. Ayan. Baka may mumo na dito.
Ano masabi?
<laughs> Katakot din oh.
Tapos, iniwanan pa.
Nakatakot. Dito kami dumaan. Wala. Hindi mo alam kung anong pangalan na. Ano? Grabe na din si Waway.
Ang dami kong nahuli, guys.
Ayan guys. Wala pa kami nahuli. Kita nyo yon? Sa kanila yun. Si, si Waway kaya ipain natin.
Kaya nga, malayo-layo yung mahahagis natin dito.
A few moments later.
Guys, ayan. Naglalakad kami sa gitna ng ulan. Ayan si Waway guys. Mamimili kami ng ano, ulam. Guys, kain muna kami. Nag mga, mga nagutom maglakad eh.
Yung ice cream!
Mon, ang ganda mo. Ang blooming mo ngayon, Mon.
Ano ka ba ganyan talaga pag umuulan? Okay lang po.
A few moments later.
Lakad pa rin kami kasi pupunta kami ng ano, pupunta kami doon banda.
Sarap
Bibili kami ng palaka. Palakang bukid. Wala kasi kaming nahuli guys, kaya bibili na lang kami. <laughs>
A few moments later.
Ano ba yung nakikita ko? Ayan.
Ayun na yung palaka. <laughs> Ayan na yung palaka.
Nandiyan na yung palaka guys. Nakikita ba niyo ba yung nakikita ko guys?
Ayan na, nagtatalunan na sila.
Eto na sila! <laughs> Eto na sila guys. Ayan.
Bakit ganyan? Iba yung nahuli natin, be.
Hindi, yan yun. Ganyan yun. Kaso, yung nahuli natin kasi syempre galing sa ano.
Parang na...
Te, magkano kilo ng palaka?
three hundred po.
Marami na yun?
Marami na.
Ayan, three hundred daw isang kilo.
Why? Alam mo na why.
<laughs> Sa suso.
one thirty kilo.
Anong
Eel.
ay, igat.
Niigat din sila.
Igat din sila guys, oh. Wala na kayong dalag?
Wala na po eh.
Ayan. May suso sila guys. Natumba yung bike.
Napol ang bike mo! <laughs>
Pwede yung medyo malalaki, te?
Mahangin kasi kuya sa may tabi ng puno.
Pwede yung medyo malalaki?
Hoy, sa tabi daw ng puno.
Ay! <laughs>
Baka talo ng ganyan, be.
Baka tungalin, te. Kasi nami namingwit kami, hindi kami nakabili, eh nakakuha.
Nakakuha. Eh, mahirap po kasi manghuli ngayon ito eh. <laughs>
At hindi ba nakakagat yan? Hindi po.
Hindi nangangagat. Buti kung bulati ka. <laughs> Kakagatin ka talaga niyan.
Nakakatakot.
Pwede ba? Okay. Hindi ba yun ano? Ayan guys, oh.
Wala.
Okay. Ayan. Libre linis na rin kila ate, no te?
Opo.
Ayan. Kayo nanghuhuli niyan, te?
Hindi po, hango ko lang yan sa Bongabon.
Hmm.
Kasi yung dito sa atin, kakaunti na lang mahuli.
Hmm. Ganyan ang paglinis ng palaka, guys.
Nakakaawa naman itong patay.
Ayan. Ang laki. Iba yung may lason, te, di ba?
Ay ba yun? Ito yung ano, palaka talaga sa atin.
Hmm.
May, may karag dito eh. Karag.
Ah, karag. Ba't panggalatok ka ba?
Hindi po. May karag din yung tawag sa Katagalogan.
Hmm, sa amin kasi karag din yan eh.
Wala bang dagdag isa?
May dagdag na po yung team. Ah. Muntik nang yung one in one fourth yun. Less pa yung lagayan ng kalating buwis.
Ah. Ayan, tas huhubaran ni ate. Ayan. Ganyan ang paglinis ng palaka. Huhubaran niya.
Namingwit kayo kahit isa wala kayo nahuli.
Wala, wala nga kami nahuli eh.
Maghapon na kayo, wala pa kayo.
Wow, ang tataba. Ang tataba guys, oh.
Ay, na nga. Ay, ko. Ay, sino?
Di ba may tinatanggal dyan na ugat?
Wala po, hindi pwede yun. Kahit wala ka nang tanggalin dito, kahit nga yung atay nito, kinakain.
Eh, pero pwede pa kitanggal na lang yung nasa loob.
Yung, oo, tanggalan niya.
Yung nasa loob. Ah.
Tanggalin niya lang. Yung ugat yan, tinatanggalan ng ugat. Nandito yung parag, yung parag, tinatanggal na natin yan.
Hmm. Ano, Wai? Anong masasabi mo? Mag-uulam ka ba niyan? Ha? Ikaw, Mon!
Ayoko tumingin sa palaka na.
<laughs>
Nakakaawa naman.
Naawa si Mona sa palaka, guys. Yan.
Pinirito, adobo, sinigang, tinola, inampalayahan, gata.
Talaga sinigang, ate?
Mm. Oo. Sinampalukan, nasbungan.
Yan pala. Pero gusto ko dyan, ano, adobo kaya prito.
Adobo. Oo.
Oy, way, alam mo na. So, ayan guys. So, uwi na kami. Malakas yung ulan ngayon, kaya tricycle na lang kami ngayon.
Ayan.
Tapos yung Pajero ni Waway nasa likod na.
Ayan. Nilagay na sa, sinakay na sa likod yung ano, bike ni Waway. Kasi nga, lumalakas na yung ulan. Napagod na, napagod na yun.
So,
Ayan.
A few moments later. A few moments later.
Your Majesty? Hoy, nag-text si Mama. Tulog na daw tayo. Hayaan niyo siya. Hoy, puro hina ha. Nagsumbong sa akin si Mama. Hindi mo na daw siya nirerespeto.
Moments later.
Patikimin natin si Waway ng palakang bukid. Waway, kumuha ka na ng serving spoon. Tikman mo nga kung ano lasa.
Kala ko may tao sa loob ng iba din.
First time daw ni Waway guys makatikim ng <laughs> First time ni Waway makatikim ng ano guys, ng palakang bukid.
Chicken fry.
Si Kuya Alex.
Yummy.
Ano to? Palaka.
Ha?
Hindi niya na masabing masarap sa sobrang sarap.
Ano? Ano?
Ay, ano, manok.
Parang manok. <laughs> Parang manok daw. So may vlog. So ayan guys, nandito kami kay sa bahay ni Waway.
Oh.
Kasama ko si Mona. Ay kami kasi wala kaming mahuli doon.
Parang sisirain mo yan ah.
Bubuksan na ni Waway ang kanyang.
Baka hindi na yung pinapabuksan.
Saan tayo dadaan dyan?
May may
Ah, may daan dyan. Sige. Dito kasi parang hindi ka naman lalaki. Manipis lang pala itong itak mo. Sabi mo, maraming bulado dito. Yan.
Tingin na lang tayo nito. Ano ba ito? Kuhol ba? Ha?
Makakuha ka din yan. Tiyagaan lang.
Tiyagaan lang guys. Fish pan daw yan, Mon eh.
Fish pond daw yan?
Oo.
Pero ba't ganun parang abandonadong fish pond na?
Hindi, dating fish pond siguro.
Puro ano, puro ugat. Nakakatakot.
Pinipilian na kami ni ate ng palaka. Wala kaming nahuling palaka kaya bumili na lang kami. <laughs> Cream.
You know how Strawberry Shortcake keeps Puffcake from barking in the backseat of Cherry Jam's tour bus? He moved him to the front seat.
Ayan, kumain tayo.
Because
Eh, eh, itapat mo, iangat mo, ganyan.
Huwag masyadong magalaw yung kamay mo.
We are so lucky to have so many different talents here in Berry Berry City. Wasn't it wonderful to see all of it on display tonight?
Lagyan ko ng ano ito.
And now, the winners are third place, Raspberry Port's Magical Musical Glimmer Gown. Congratulations, Raspberry. Second prize to Lemon Meringue for her animal hair topiaries. Scented. And the winner is Berrykin Bloom for his comedy. That's, that's me. Oh, thank you. Thank you so much. <laughs> Horse father, Your Majesty. Hey there. Did you know this my Prince?
Wala, di na pala nga.
Uy, nag-text si Mama. Tulog na daw tayo. Hayaan niyo siya. Hoy, ikaw Regina ha. Nagsumbong sa akin si Mama. Hindi mo na daw siya nire-respeto.
Hindi ka rice.
A few moments later.
Guys, patikimin natin si Waway ng palakang bukid. Oh, Waway, kumuha ka na ng serving spoon. Tikman mo nga kung ano lasa.
Kala ko may tao sa loob ng iba rin.
Tikman mo muna kung ano lasa, Way. First time daw ni Waway, guys, makatikim ng <laughs> First time ni Waway makatikim ng ano, guys, ng palakang bukid.
Chicken fry.
Si Kuya Ali.
Palko, palaka.
Sarap naman.
Ha?
Hindi niya na masabi masarap sa sobrang sarap.
Ano? Ano?
Ay, ano, manok.
Parang manok. <laughs> Parang manok daw.